Isang bonggang balita ang pinag-uusapan ngayon sa showbiz, si Paulo Avelino ay di umano'y gumastos ng milyon-milyon para sa bridal gown ng kanyang fiancé na si Kim Chiu para sa kanilang nalalapit na kasal. Ang nasabing kasalan, na isa sa pinakahihintay ng mga tagahanga, ay mas nagiging exciting ngayon dahil sa napapabalitang napakamahal na gown ni Kim. Ayon sa ilang malapit na kaibigan ng dalawa, hindi tinipid ni Paulo ang pagplano ng bawat detalye ng kanilang wedding. Partikular na umanong pinagtuunan ng pansin ni Paulo ang bridal gown ni Kim, na ayon sa mga sources ay idinisenyo ng isa sa mga pinaka-prestihiyosong fashion designers sa bansa. Ayon sa mga insider, ang gown ay isang obra maestra na gawa mula sa pinakamahal na imported na tela at pinapalamutian ng mga bihirang gemstones na inilagay isa-isa ng mga bihasang kamay. Ibinahagi ng isang kaibigan ng magkasintahan, gusto ni Paulo na maging perfect ang lahat para kay Kim. Alam niyang ang gown ang isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng kasal, kaya't hindi na siya nagdalawang isip na maglabas ng malaking halaga para dito. Sabi pa nga nila, the gown is a once-in-a-lifetime creation. Ang gown ni Kim ay hindi lamang basta gown kundi isa ring simbolo ng pagmamahal at dedikasyon ni Paulo sa kanyang magiging asawa. Ayon sa mga nakakita na sa sketch ng gown, ito ay isang eleganteng masterpiece na nagpapakita ng sophistication at timeless beauty, katulad na lamang ng kanilang relasyon. Marami sa kanilang mga kaibigan sa industriya ang nagpahayag ng paghanga sa naging desisyon ni Paulo. Ayon kay Bea Alonzo, isang malapit na kaibigan ni Kim, grabe yung effort ni Paulo. Kitang-kita kung gaano niya kamahal si Kim. Alam kong magiging memorable at napakaganda ng kasalang ito, lalo na't ganito kagarbo ang preparations nila. Sa kabila ng pagiging private ng magkasintahan tungkol sa mga detalye ng kanilang kasal, hindi pa rin nakaligtas sa publiko ang engrandeng preparasyon na ginagawa nila.
Marami ang nagsasabing ang kanilang wedding ay magiging isa sa mga most talked about events of the year, at ang bridal gown ni Kim ay siguradong magiging sentro ng atensyon sa araw ng kanilang kasal. Ang kanilang upcoming wedding ay inaasahang magiging isang star-studded event na dadaluhan ng mga kilalang personalidad mula sa industriya. Ngunit, higit sa lahat, ito ay magiging isang espesyal na araw para kina Paulo at Kim, na matagal nang pinakahihintay ng kanilang mga tagahanga. Habang patuloy na lumalabas ang mga detalye tungkol sa kanilang kasal, isang bagay ang malinaw, walang hindi gagawin si Paulo para mapaligaya si Kim. Ang kanyang pagbuhos ng milyong halaga para sa gown ay patunay ng kanyang pagmamahal at pagnanais na gawing perpekto ang kanilang espesyal na araw. Manatiling nakatutok para sa iba pang updates sa nalalapit na kasalang ito. Siguradong marami pang kapana-panabik na detalye ang lalabas habang papalapit ang araw ng kanilang pag-iisang dibdib.